Dito na tayo sa tulay na bakal. Tatawid tayo, kaya lang napakahirap tumawid. Huh? Ayan. Dinadayo pala itong tulay na bakal. Ito pala. Dito pala yung sinasabing tulay na bakal. Ayan. Ito pala yung uh, tinatawag nilang uh, tulay na bakal. Ah, da. Dito na po tayo sa tulay na bakal. Dami pala rito tao. Dinadayo pala ito. Ito pala sinasabing tulay na bakal. Pala yung sinasabi ng mga vlogger. Ayan, dito po tayo sa tulay na bakal. Diyos, dami pong tao sa baba. Ayan. Tulay na bakal, dami. Ang gaganda ng lalaki ng tulay. Pababa. Ganda nga po pala ang tulay na bakal. Ilalim po ng tulay tayo. Uh, boundary po ito ng Barangay Osorio. Tulay na bakal. Ayan, eh. Ito po tayo, bababa po tayo. Ito pa lang ho, pagbaba pa lang tayo. Ha? <laughs> Grabing ganda na po. Ayan. Ito alam kung may entrada dito. May entrance fee kaya dito? <clears throat> Palagay ko may entrance fee, may nakabalandra eh. May entrance fee po dito?
Ah, meron po. twenty pesos daw po.
Magkano?
twenty.
twenty pesos?
Opo.
<clears throat> Ayan, tingin ko nga <laughs> may merong entra entrance fee. Ayan. Ah, grabe. Hindi kita sa ta sa baba yung kanito. Ayan, oh, ganda.
Ganda oh. Yan po yung <laughs> aming, yung dinaanan natin pa, pa sa taas oh, pababa. Ayan. Dito tayo, ayan. Ayan, ito na ang daan. Firearms not allowed. <laughs> Dami pala.
Sa mga
May entrance fee po.
Opo.
Magkano po?
Ah, twenty-five may ice candy na.
Okay.
Libre ice candy. Ano, mag-entrance na kayo, boss? Ba!
Hawak ka magulo.
Ito, boss. Eh, ilan ba kayo? Ikaw lang.
Isa lang po ako.
Takbo na kayo, boss.
Itatak pa ba yan?
Ilan sila?
Siya, si Bossing lang, siya naman.
Ah, isa lang ako. Galing ako dyan sa Osorio Falls.
Ah.
Mga twenty-five.
Eh, sabi niya meron daw dito eh. Ayan, no, twenty-five pesos. May uh, ice
Libre.
Free ice candy.
candy pa po.
May twenty ka ba dyan?
Sige ba, halakad kayo.
Saan tayo?
Bayo kayo.
Hindi, makakasisi dito.
Ten, twenty-five.
Thank you po.
Ligong-ligo lang talaga to, tsaka luto tayo. Baka makagat kayo ng aso dyan, ha?
Ayan. Tulay na bakal. Ayan. Ganda oh.
Ngayon, dito po tayo sa ilalim ng tulay na bakal. Dami pong mga tao doon. No? twenty pesos po ang entrance fee. Tapos may <laughs> ice candy na kasama. <laughs> Ayan, at uh, gagala muna po ako dito sa walang ganong tao. Doon kasi sa dulo maraming tao. Tingnan natin kung anong ganda rito. Ayan. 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 Mm-hmm. Yan, ito po uh, tulay na bakal. Grabe, ano? Ganda rin, no? Hmm? Mm-hmm. Mm-hmm. Sarap maligo. Yan, no? Mm-hmm. Yan.
So hanggang dito muna ba tayo? <laughs> Ano ba ito? Tulay na bakal. <laughs> Ayan. Ang isda. Lagay ko marami ritong mga isda pa rin. Marunong lang mag manghuli. <clears throat> Ayan. Ay. Ay po. Ayan, dito po tayo sa ano ito? Pulunan. Ano ito? Pulunan Falls. Barangay Hugo Perez. Ayan, kasama ko po ang bagong nakilala ko na isang uh, kilalang uh, si Toto Dordas.
Vlogger. Toto Dordas. Toto Dordas, hello.
Paki, ayan, shoutout ka po, shoutout ka po sa iyong mga followers.
Ay, sa mga followers ko dyan, uh, paki-like and share sa video ni, ayan, ni KA ZENDON.
Ayan. Si Kasendon, ayan.
Ayan, ipa-subscribe po sa YouTube niya.
Uh, uh, narito po kami.
Ayun, sa mga followers. Okay.
Uh, narito po kami ngayon sa ilalim ng uh, tulay na bakal,
<laughs>
Barangay Pulunan, Hugo Perez.
Trece, Trece Martires.
Trece Martires pala.
Oh, Trece Martires.
Barangay Hugo Perez, Trece Martires.
Oh, Trece, Trece Martires.
Ayan. So, thank you so much, uh, paring uh, Toto.
Okay, okay.
Ayan.
KA ZENDON, KA ZENDON.
Ayan, si KA ZENDON po, pa, pa-subscribe na lang po sa inyo.
<laughs>
Ayan. Bye-bye. Ayan, tayo po. <clears throat> Okay po, thank you.
Salamat. Thank you.
Ito tayo ngayon sa, ayan. Kami po naliligo dito sa Barangay Pulunan, Trece Martires. So at uh, aking mga kaibigan, mga bagong uh, followers na nakilala natin.
Ayan, shout out kayo sa mga tropa nyo. Ayan, oh.
Anong page na tayo?
Ah, okay.
Ano?
Ah.
Oh.
Thank you. Ah, shout out na po kayo. Ayan, shout out sa mga bago natin kakilala.
Follow niyo po si tatay.
Okay. Thank you.
Salamat po, salamat po. Boss, kayo po.
Sana out hanggang Uy, thank you. Alis na tayo at marami na tayo <laughs> nakilala. So, medyo uh, nagiinuman na iba. Okay. Ito tayo dadaan. Bye-bye. Hanggang dito na lang po. At thank you so much for watching. Don't forget po, Ka ZENDON po ang inyong uh, kaagapay, kasangga, kasama ang guide. Bye-bye. Thank you. Ayan, thank you. Yan, akit na po tayo ulit. Bye-bye na.
Ilog din, ilog din. Sige, hanapin niyo muna.
Bye-bye. Thank you po. Thank you, sir. Thank you po. Thank you po sa inyo. Ayan. Murang-mura lang po dito. twenty pesos. Ang cottage, three fifty. Ayan. Thank you po, ma'am.
Ay, vloggers nga. Hello!
Shout out po kayo, ma'am.
Welcome to my vlog. <laughs> Your vlog pala.
Ayan.
Your vlog is your vlog.
Thank you. Bye-bye. Ayan, paakyat na tayo.
Shout out kay Tatay. Shout out sa pamilya ko dyan.
Ayan. Ayan, mga nakakakilala sa atin. <laughs> Paakyat na po tayo. <laughs> Grabe nga taas po.
Ayan. Ay, grabe po. Grabe <laughs> ang taas nito. Ito ang entrada ito. Ah, tulay sa ilalim ng uh, bak tulay na bakal sa ilalim ng uh, ilog. Ah. Ayan. Yan po yung <laughs> pinagalingan ko. Ah, grabe. Ah. Ayan. Thank you. Ay, grabe. Ah. Ah, grabe. Ah. <coughs> Ah. Yan. Po yung pinanggalingan natin. <coughs> Yan, dito na po tayo. Ay, salamat. <coughs> Ah. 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 Bye-bye. Ah. Thank you.